Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Tara, tara, tara. Oh, dito tame, dito tame, dito tame. Yan.
Hindi niya mapatunog.
Hindi, parang galon. Oh, tirahin mo. Oh, yeah.
Ah, kinarir niya na. Tuwang-tuwa na para tunog niya eh. Pandamay. Nabalian pa tuloy. Pambihira pagsaserve yun. Grabe ah. eighty percent pa lang ginamit niyang lakas. <laughs> Wow. Hindi wow.
Woo! Hambog! Yabang mo!
Dahig niya pa si Superman ah.
Ano? Yolar? Ano Yolar? Saan ginagamit yung Yolar? Ha? Ano swish? Juice? Juice?
Diyos na Yular?
Plus? Ah, Royal!
Ay, Royal.
Hello guys!
Royal pala.
Nagluto pala ako ng ano, budak. Korean noodles. Try natin maging Korean, maging upa. You know?
Upa.
Haluin natin, haluin. Yun, nahalo ko na. Try natin kung magiging Koreano ako.
Ah. Sige nga.
Kamsahamnida! Arigato sa tanas! Yamate kudasai! Katambok ng puday! First bite.
Yan ba yung manghang?
Mm! Tang ina, parang sinasabi ano Jackie Chan.
Jackie Chan.
Mm.
Koreano ba si Jackie Chan?
Ah, lakas ng tama. Lakas ng tama ano na.
Lakas ng tama mo.
Nagpawisan ng kakaparamdam ko.
What's your favorite hobby?
I love climbing.
Climbing.
Wow. What's your favorite thing to climb?
Houses.
Akyat bahay.
Guys, ano nga ba mangyayari kapag binasa natin yung tubig? So meron tayo dito dalawang baso ng tubig. Tapos, babasain lang natin tong tubig.
Binasa yung tubig.
Ayun, babasain lang natin yung tubig. So, one, two, three.
Malapit ah.
<laughs> Hindi ko gumapaw. Ayan. Ayan guys, so, nabasa na natin yung tubig.
Ah.
Ayun, tubig pa rin siya.
Ngayon.
Pero, basa na siya.
Ha?
Wow! Fantastic!
Dear basketball.
Paano ba kasi laruin yan, sabi siguro.
May tatlong tomboy akong nakita. Mataba, mapayat mga tomboy. Ngunit ang isa ay di pa sure siya.
<laughs> Di pa sure.
Pero yung dalawa nag-nail cutter na.
Yatis na pritis eh. Te, pritis ni ba? Pati ado lang ah. Salamat eh.
Pritis ka dyan.
Ginagawa mo.
Tarantado, di ka nagbayad.
Kalbo, pinasa kay Kalbo, tinira ni Kalbo.
Pinasa kay Simi Kalbo.
Binigay kay Kalbo. Kalbo, shoot ni Kalbo!
Panalo si Kalbo. Ililibing na.
Oh, mommy, thank you for the chicken so good. Wow, delicious Jollibee.
Kawawa naman yung pato.
Chicken yummy. Chicken good.
Kailangan mukhang nagmukbang ng dogi ah.
Paano ayusin ang sirang charger? Una, tanggalin ang cable.
Mm.
Pangalawa, kunin ang gunting.
Mm.
Gupitin ang electrical tape at... Oh, hindi!
Electrical tape!
Lobat na! Paano na to?
Ang pambira ka.
Yeah.
Nag-una-una kasi.
Kunwari, pag namatay ba ako, mag-aasawa ko ulit?
Yan eh.
Oo. Oh. Siguro.
Dito kayo titira?
Oo, eh. Sino titira dito? Sayang naman.
Sino maglalaba ng mga damit mo?
Baka siya na.
Eh.
Siya na siguro.
Papasuot mo sa kanya mga damit ko?
Hindi, small ko eh. Medium yun eh.
Sino medium?
Huli ka. Meron nga. Pambira. Wala ka. Di bali pre. Nag-lover ka naman eh.
Sabi nila, madalas daw kabahan ang mga gwapo.
Hmm. Paano ngayon yan? Kung kinakabahan ka. <laughs> Nanginig sa gulat.
Sarap naman ng ulam niya.
May pangbatchoy. Butangan lang isa ka slice itlog special na.
Batchoy pala yun.
Kita aning duwanay itlog dili gapon special.
Yun ang akala mo.
Lods, totoo ba na basta gwapo, laging problemado? Mm. Nako. Ang dami ko nang ang problema, ako pa ang pinagtanungan mo.
<laughs> Problemado ka din pala. Tumambay kayo sa bahay ng kaklase mo. Prangkiris pala mama niya. Naku, nandyan na. Sagot na.
Akala ko si Dino. Nakinig ko, boss. Paano boss ni Dino narinig ko?
Mm?
Hindi pala, joke lang yun ah.
Mukhang naihi pa si kuya eh. thirty years na kaming kasal ni minsan, hindi ko pa napagtaasan ng boses ang asawa ko. Kaya naman pala eh.
Di mo yata ginalaw ang almusal mo, sweetheart.
Ah.
May problema ba?
Malamig na sinangag.
Mm?
Matabang na kape.
Ah.
Maalat na sabaw.
Ah.
Sa tingin mo, gaganahan ako?
Huh? Maitim na itlog. Malambot na hotdog. What? Malaking tiyan.
Ah.
Sa tingin mo, ginaganahan ako?
Pambira ka naman natin.
Boss, ang tunay na gwapo nakasalamin.
Mm?
Sus, di totoo yan. Uh. Nakasalamin lang, gwapo na. Hindi totoo yan. Ang tunay na gwapo, gwapo talaga.
Nasaan ang gwapo dyan?
Yung nakasalamin, di gwapo yun.
May dala pang salamin.
Maniwala ako sa'yo. Maniwala ako sa'yo. Walang ganun.
Sumobra ka sa salamin eh.